Huwag na huwag niyong gagawin to kung ayaw niyong mas mabilis lumago ang tindahan nyo. Hello mga kumarites ko! Welcome back to my YouTube channel. My name is Yvonne, ang tenderang vlogger ng QC. Alam nyo ba na more than 6 years na akong nagtitinda? At ngayon, isi-share ko sa inyo ang 3 mistakes based sa experience ko sa taon ng pagiging tendera ko.
Una, syempre pagkabukas ng tindahan, hindi lahat ay nagsisimula ng malaking puhunan. Nagsimula nga ang tindahan ko sa mababang budget eh. 10,000 pesos lang yun mga Mars. Kaya't minsan, kailangan humiram sa mga lending app, sa bangko, sanlaan, at yung iba ay nakakahiram sa mga credit cards. Naku po!
Ang laki ng interest, 'di ba? At parang sila na yung binubuhay nyo at doon na napupunta sa kanila yung kinikita ng tindahan.
Dito ko na-discover ang Ilista. 3.5% lang ang interest. Pwede mong utangin ang mga paninda mo doon at libreng delivery pa sa tindahan mo. Sobrang ginhawa sa e-negosyo. At eto pa Mars ha, secret lang natin to. Pero may hack ako para sa pangungutang sa Ilista. Pag tumubo ka kasi ng 4% pataas, mababawi mo na yung ginamit mo sa Ilista. O diba bongga? Kasi kung uutang ka ng sigarilyo kay Ilista na nagkakahalaga ng 3,000 pesos at may bayad ito na 105 para sa Ilista, ngayon, kung mabebenta mo ang 20 na pakete sa 200 pesos bawat isa, ang kabuoang kita mo ay 1,000 pesos. Kita yun ha. Kaya pagkatapos bawasin ang bayad sa Ilista, ang natirang kita mo lang naman ay 895 pesos. Pak na pak, diba?
Second mistake. Ano bang mabenta sa tindahan niyo mga Mars? Pa-comment naman ako sa baba. Malay nyo, magkaparehas pala tayo, di ba? Sa akin naman ay syempre bigas, hindi mawawala yan. Mga soft drinks, dilata, noodles, chichirya, at mga yosi. Mahalaga ang pagkilala sa mga in-demand para iwas sira ng stocks, lalo na kung may expiration date ito.
Kaya Mars, dapat mga produktong ginagamit sa araw-araw para mas mapabilis ang pag-ikot ng puhunan natin tulad ng mga soft drinks, juices, mga delata, noodles, condiments, at yung mga sabon. Hindi mawawala talaga yan kasi palagi ring naglalaba si nanay.
Available lahat yan dito sa grocery, free shipping pa at pwede utangin gamit ang Ilista.
Third mistake. Dapat may iba kang pinagkakakitaan para mas lumago pa ang tindahan ninyo.
Nung una, syempre mahirap nang mag-focus sa pagbebenta ng paninda dahil dapat buong araw kang tutok sa tindahan eh. Nahirapan ako maghanap pa ng ibang pagkakitaan. Buti na lang talaga andyan ang SariPay app na pwedeng mag-load kay Suki at bayaran ang mga bills na walang processing fee. May other source of income ka na sa tindahan mo. Imagine mo yun, magkakaroon ka ng bills payment sa tindahan mo na 0% processing fee pa mga mare. Lahat ng tubo nyo mapupunta straight sa inyo. Siya nga pala Mars ha, may additional processing fee ka kapag ginamit mo ang ilista. Anong meaning nito? May dagdag capital ka nang walang dagdag na gastos.
So mga Mars, alam nyo na ang dapat gawin at dapat iwasan sa pagiging tendera. Tandaan nyo na nasa inyo pa rin syempre ang desisyon kung paano nyo palalaguin ang tindahan. Pero mas maganda pa rin na iwasan or gawin lahat ng sinasabi ko sa inyo dahil ito'y batay sa aking naranasan at sa ibang mga nagtatrabaho sa negosyong ito ng matagal na panahon na at mga subok na talaga. At kung meron pa kayong gustong malaman tungkol sa grocery app, panoorin lang ang videong ito. I-share ko ang link sa comment section. Thank you so much for watching mga kasari. I hope may natutunan kayo sa vlog ko for today. Please don't forget to like, follow, at subscribe.